right working in the congress surrounded by the crocodiles pero malakas ang loob right samantalang maraming pilipino negosyante private individuals 'yung mga taong may posisyon na sana dapat may bosses ay hindi bumoboses so let's take an inspiration from Congressman Kiko Barzaga and speak your voice. Dapat matapus na angkagaguhan ng Marcos administration. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Mula sa pinakataas taasang sangay ng gobyerno, which is the executive branch of the Republic of the Philippines, which is President Ferdinand Marcos Jr., his wife Lisa Araneta Marcos, his cousin, former House Speaker. Martin Romualdez down to their last minions in the Congress and in the Senate. Again, I am not here to talk about how much money they rob from us because it's so apparent and it's so obvious. Alam natin yung lahat. It's so they're so famous for being so magnanakaw from the Congress to the Senate from the DOH to the DPWH to the Bureau of Customs to the Bureau of Immigration. Lahat ng sangay ng pamahalaan ninanakaw nila ang pondo instead ng aksilbi sa bayan ang kakapal ng mga pagbumukha. Ang sabi ko nga noon sa batasan, magnakaw ng magnakaw ng magnakaw kayong lahat matiisin ang mga Filipino, may sukdulan ang pagtitiis at galit ng mga Filipino. At huwag na tayong maghintay ng susunod na taon. Ito na ang sukdulan! Tayo ng wakasan ang pamumuno ng isang incompetent drug addict na puppet president of the Republic of the Philippines. Mi amor patria Pilipinas, kami ang mga Pilipino, kahit gaano kalit ang aming boses, kami ay titindig upang protektahan, pangalagaan, at ipagtanggol ang buhay, ang bukas, at panganap ng bawat isang Pilipino na lumalaban ng batas. Marcos resign. Marcos, Marcos resign! Marcos Resign! Marcos Resign! Marcos Resign! Marcos Resign! PH! Lahat ay dapat mag-resign. Kongreso, Senado, Pangulo, lahat ng may kabulastugan sa pagsisirbisyo publiko, lahat dapat magresign. They have every obligation to restore the public trust of the republic. Yes. nila yon. We are not asking for too much. That is exactly their role as a public servant. We should normalize demanding for some. bawat isa sa kanila. Ama! Max, special shout out tayo. Buying Rimulya! Putang ina mo ka. Oh, Banal! Banal! Banal ng pangalan mo! Pero asal demonyo ka! Ma! Kung gaano kapangit ng pagmumukha mo, sana, binawi mo na lang sa pag-uugali. Pero, kinota mo ba? Ah, mahihiya maging si satanas sa'yo. Ah, you will fucking dethrone Satan himself because you are so fucking evil. Now, ito ang babala ko sa lahat ng mga politiko. Yes, the numbers here are not overwhelming. But alam kong You are so fucking scared. Because the rallies, despite of your machineries, despite of your pera na pera namin, despite of your BBM vloggers na bayad kaling mula sa taxes namin, despite of your manipulation of public opinion through the manuf manufacture of troll farms to manipulate public opinions, hindi namamatay ang mga rally. Na, dahil ang mga Pilipino Ay hindi bobo Tama Maalam kami sa YouTube University Mga putang ina niyong lahat At ito ang tandaan niyo Yes Tonight Ang daming tumatawa sa social media Mga trolls. Dahil kung konti lang daw tayo Yes The numbers here are overwhelming But the general sentiment of the Republic of the citizens of the Republic of the Philippines is overwhelming enough that it will not die very soon and one day, those fucking rage of the abused Filipino people will call upon you at siguruhin nyo na lahat, pati pusa at aso nyo isasakay nyo sa private plane nyo mga putang ina kayo. Yes. Magatay! I'm